Sige, banat. Ayan ang uwi na. Sana all uwi na ng Sabado. Sabado night. Pauwi na ng Sabado.
Winter man na nimo suoton.
<laughs> Wala, convulsion ang abot mo niyan. Yung gamitin mo yan ngayon. <laughs> Ay, itong kasama ko, mag-pack muna siya, guys.
Damigin kasi dun sa bukating.
Eh, close na bangin.
Sige lang, post mo lang.
<laughs> Mutragi sa kasama to mag...
Matulungin man ako, pilitin mo muna ako.
<laughs> Kailangan mo pilitin.
Ilagay ko sa ulo ko kanina, pinagbibideo pa ako nito.
Sino niya lukdo siya? Kala mo nakatira siya sa bukid. May lukdo siya. Pisti, manilab sa dugan kay mga
Ah, ilagay mo na sa reels, baka mag-viral ka na niyan.
Sabi kay itlog nimo eh. Pislit.
<laughs> Buti sana kung itlog eh.
Pislitin mo muna.
Ah, pisil-pisilin mo. Ito hindi eh. Yun, masarap lang.
<laughs>
Oh, di ba?
Patulong ko din yung buho na. Bomba with some iyot.
<laughs> Ganyan pala yan. Ala.
Ay, labos!
Wasak din.
Dapat sarado yung nasa ano.
Hinihigop yung hangin.
Hindi, sinakyan ko kasi. Yan na, useless kayo nag-abre.
<laughs> No, no. You take la.
Bisa pa magdala ng basura.
Sige.
Dapat higop siya lang. Bakit hindi siya mahigop?
Higop yan, oh. Higop na niya.
Sarap. Piste, ugma pa tama ko
Bomba pa dyan.
Uy, ayaw sa kilad!
Para madali pa.
Maabre na kita!
Sige. Kaya mo yan. <laughs> Gagi.
Tigang na, tigang na.
Konting ano na lang.
Ayaw mo sa, ayaw sakit ba? Huwag mo sakit.
Liit lang pala.
Oo. Yan ang magandang pang ano.
Yung kamay ko eh.
Ayan, sige.
Kamay ko yung kamay ko lang. Ah, dapat pala ganyan.
Di pa. Di pa matigas.
Ayan guys, yung mga magka-cargo.
Ay, mas makakatipid talaga pag gamit yan, no?
Malay labs. Diyan oh, hindi basa. Ah, okay na ah. Okay na lang.
Ito talaga.
Okay na lang.
<laughs>
Yan ba, day? Yan ba? Yan na. Basa na yan.
Sobrang tigas na ba? O, pwede na yan. Ayan. Mas makakatipid talaga pag ganyan, no?
Pwede na yan, love. Ang tigas na. May sobra yan, love.
Oh.
Saan mo ibilagay yan? Bigay mo kay Ju.
Iwan mo na lang sa akin yan. Mas makakatipid talaga pag ganyan, no? Oh.
Wala na sa mabuti, mahagbong na, mabutog.
Iwan mo na sa kanya. Di na mabuto, loves. Wala na yung hangin.
Ayan, no, yung mga magkakargo. Ito kasing kasama ko, uwi na sa Sabado, kaya nagkargo siya ng ibang gamit niya.
Ayan. Ano na isa? Mapit-pit na.
Kuya, pipirmahan mo pa ba to? Kuya, pipirmahan mo pa ba to?
Saan yung ano nyo? Kanto nyo?
Midi sa amin, pipirmahan mo pa to, di ba?
Oo, ang kanto nyo saan?
Andun yung midi, oh. Ni Kuya.
Hindi pa tapos eh.
Pirmahan mo na yan, para ano?
Mamaya, pag nakita ko yung box mo na
Ano?
Pipirmahan pa ni Kuya yan pag nakano. Tapos, sabi lang tapos na yung box niya eh. Kay Kuya!
Che, maam, che. Keren eh. Sendok wis dibegal.
Guys, pasensya na kayo sa mga kasama ko kasi may tama na mga to eh. Pinaghalo-halo ba naman kasi bang ininom? Ayan oh.
Gawa ni ni ate, kabright.
Pinaghalo-halo ba naman yung ininom? Kaya ayan, naging spoken dollar na yung kasama ko. <laughs>
Sak-sak sinaglo.
Bawian ang sapatos mo kay magalaran mo na patay ka.
Tingnan mo epekto ng gin mo. Oh, namumula na siya eh.
Namula na siya naong niya.
<laughs> Nag-spoken dollar na.
Why I look so beautiful on your phone?
Secret. Napatay na, naiyot na.
Why something iyot in here?
Patay. Patay na, pinagtripan na yung tsinila. <laughs> Mga buwang, pinagtripan na yung tsinilas oh. Ayan na. Buwang na yung mga tao to. <laughs> Isa pa, isa pa. Ano pa yan? Ayan, sige. <laughs> Ala, patay na, mga nabuwang na. Ayan na. <laughs> So guys, andito na tayo ngayon sa Central. Mga napagtripan na makapunta dito sa Central. Ayan yung mga kasamahan mo na ura-uradang magdesisyon, pumunta ng Central. Ayan. Welcome to Central.
Yan. Mga urada-urada mag-desisyon eh. Yan.
Ang sa dagat ay desisyon na naman.
Yung dagat, naging central, naging Shatin. Oh.
Sa kasimana ng
Kaya minsan, huwag kayong magpaplano.
Isang buwan nagplano na magdagat. Sa hindi natuloy, sa isang iglap nagplano ng central.
<laughs>
Tapos naman ba yung dagat?
Na. Sa susunod, wag kayo magplano.
Kaya nga, hindi naman tuloy.
Hindi natutuloy pag nagpaplano. Ayan. Yung plano nag-beach, naging central. Oh, di ba? Pero okay lang. Nag-central. Ngayon lang naman ako nakapunta dito.
Daghan gagmay lang kay gagmay kitang tao.
Dati, ano kay kinahanglan ko ako mabuhay.
Sayaw ako kung makita ko, makita ko, kano kinahanglan karon di ba?
Biya.
Wala. Yo, wag ka mag-video nun.
Ah, pagkatapos ang video natin, doon na tayo sa YouTube.
YouTube mo ilagay?
Sa YouTube ko ilalagay yan, hindi sa Reels.
Sa YouTube pala niya ilalagay.
<laughs> Huwag sa Reels. Hindi ka pa naman yata nagpaalam kay Commander ay kay ano mo eh. Uy.
Duha ka octopus magud ni. Dalawang octopus.
Oh.
Yes.
Ayan. Saan ba dito? Follow the leader. Na. Ang tagal ko na namang di nakapunta rito eh. Worldwide House.
Ito ba yung Kaya Cakes? Isa sila.
Diretso ayun, oh.
Yung light niya, nag-ano?
Ay, sorry.
Try, try. Try sana ako.
Ali, ali.
Dito na tayo sa Ali-Ali. Ali-Ali. 39, 39, 50. Pabilihan ng mga luggage. Andun pa sila.
Don't block the driveway, please.
Ano, kaya pa ba yan, Atalay?
Parang wala nang kanin ito. Basag-basag ng kanin.
Nagituwa na ba yun?
Nabalintong ng kanin ito pag kain tayo, wala na.
Lagi kami nag-aaway. Tingnan mo yung message namin dalawa.
Nasa malita na lahat ng kanin.
Paalam kasi ako sa kanya na itapon ko na yung pangagamit ko.
May turista, oh.
Love, asa?
Tingnan mo na siya.
Ano ba?
Hindi ko malaman kung babae ito o lalaki.